Ating viewers dyan. So, lagyan natin ng ano guys. Ayan, ngayon guys, dahil mainit na itong ating mantika, no? Ah, lagyan natin ng garlic. Fried garlic para masarap. Para masarap ang ating piniritong isda, lagyan natin ng fried garlic, fried garlic. Ayan. Fried garlic. So, ito guys, oh. Hmm. Ayan. Lagyan natin ng fried garlic para masarap. Para mabango. Ayan. Tapos, medyo medyo malakas ang apoy natin guys, no? Ayan, tapos ilagay na natin ang ating isda. Ito ang isda natin. So, ang ibig sabihin guys, kapag kapag hindi na tumunog ang ating isda, meaning guys is mainit na. Ayan, ilagay na natin. Oh. Ayan. Ayan guys. Napakasarap-sarap sa ating piniritong isda. Dahil nilagyan ko ng fried garlic. Mm. Ayan. Ganyan ang pagprito sa isda guys para masarap. Oh. Ayan. Ayan, kaunti na lang. Mm. Diba? Oh. Kaya don't forget guys to subscribe my YouTube channel para masilip guys ang mga mga vlog natin dito. And hit the notification bell para updated kayo guys. Ayan. So habang nagluluto na tayo sa ating isda, ay maghanda na rin ako sa mga gulay-gulay dito guys. Siyempre, mga panakot natin, mayroon tayong kamatis. Lagyan natin ng kamatis para masarap. Tapos bell pepper, red bell pepper. Yan. Meron din tayong okra. Ayan. Diba? Meron din tayong dahon ng kamuti or kamuti tops. Meron din tayong ologbati. At saka mayroon din tayong talong. Napakasarap sa ating gawing sinabawang isda ngayon guys. Ayan. So habang nagpiprito tayo ay i-prepare din natin ang ating mga sangkap. So itanim natin itong liso sa atsal guys kasi mahinog ba hinog. So ang pag-slice ng ating atsal ay ganyan lang.
Tama mo ay mo pagsagol ang T V. Palayo ba, palayo ba? Ay kay. Lingkod. Lingkod kay. Ano ka?
Ayan.